Pagbebenta naman ng mga rehistradong SIM ang modus ng mga kawatan sa Metro Manila. Pito ang arestado sa magkakahiwalay na operasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Nagmamakaawa pa ang lalaking ito ng palibutan ng mga tauhan ng P N P Anti-Cybercrime Group sa Cainta, Rizal noong November four. Arestado ang lalaki sa entrapment operation dahil sa pagbebenta ng mga rehistradong SIM online. Sa hiwalay na araw naman, naaresto ang magkapatid na ito sa Valenzuela.
Sabihin kayo yung nagbebenta.
Modus din nila mag-alok ng rehistradong SIM online.
Ah, so ibig sabihin kayo yung nagbebenta. Kambal kayo?
Timbog din ang lalaking ito. Nasangkot umano sa illegal na bentahan ng SIM card sa Quezon City. Sa magkakasunod na operasyon, nasa pitong individual ang naaresto. Halos apat na raang registered SIM cards din ang nasamsam. fourteen pesos hanggang three thousand five hundred pesos ang bentahan ng mga sospek.
Ang, ang arrested person po natin ay nag-registered nung SIM card na yon and then verify po dun sa mga payment service providers and yun po yung binenta.
Sa SIM registration, pwedeng magparehistro ng isa o higit pang SIM card sa ilalim ng iisang pangalan.
Kung mapupunta sa mga cyber criminals, maaari po itong gamitin na pang-scam.
Itinanggi naman ng isa sa mga sospek na sangkot siya sa bentahan ng rehistradong SIM.
Ba talagang nagbebenta kayo ng mga SIM cards?
Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act at SIM Card Registration Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.